Marami na daw po siyang napuntahan. Ilang taon na yan?
2 years na po.
Ilan na ba napuntahan mo?
Sa hospital po, nag-therapy na din po ako tapos chiro, tas yung mga naghihilot lang din po.
Hmm. Malaki na nagastos mo dyan.
Yung per session po ng chiro, to um, 2,500.
Walang nagbago kahit konti.
Wala.
Sa check-up, ano sabi sa'yo?
Mag-maintenance lang daw po.
So, lifetime na daw yung sakit mo.
Oo, sabi niya.
Tapos ka, anong sabi? Hindi magaganap na.
Schedule
Mm.
Ano yung masakit sa yung kaliwa?
Opo, dito.
Singit? Sige, pasok ka.
Gusto gusto Wow.
Jump, Paul. Kalabitin nyo nga yan.
Rocks.
Paul! Okay, game. So, Tibbs, dapa ka muna. Tihaya ka pala, sorry. Okay, so going back. Marami na daw po siyang napuntahan. Marami ka na napuntahan, di ba?
Oh.
Ah, Sciatica. Kaso, ilang taon na yan?
2 years na po.
Ilan na ba napuntahan mo? Huwag magbabanggit ng pangalan, ha?
Sa hospital po, nag-therapy na din po ako tapos chiro, tas yung mga naghihilot lang din po.
Hmm. So, question. Malaki na nagastos mo dyan.
Yung ano kasi po, yung per session po ng chiro, to um, 2,500.
Nakailang session ka dyan?
Nakadalawa po.
Walang nagbago kahit konti.
Wala.
Sige. Sa check-up, ano sabi sa'yo?
Ano po, ah, wala naman daw pro pong problema, kaya mag-maintenance lang daw po.
So, lifetime na daw yung sakit mo?
Oo, sabi niya.
Dagdag information ko lang, may gusto siyang pasukin na trabaho, kaso nga lang, ang kailangan kasi doon, physical, physical strength. Hindi ka nakapasa doon. O ayaw mo pang subukan.
Ayaw ko po kasi talagang chiro.
Alam mo, alam mo may mali pa. Yun. Ilang taon na na dapat nakapasok ka doon? Two years na rin da- sana.
Hmm, 1 year po.
Ah, nakapasa ka doon sa s- pinag-uusapan natin a year ago.
Sa exam pa lang po.
A year ago.
Opo.
Gawa natin ang paraan para makapasok ka. Ha? Hindi ko na lang babanggitin kung anong gusto niyang trabaho para di siya masilip, ha? So, paano, Tibbs? Tagal ang t-shirt na pa.
Malakas. Ay.
Isa pang yabang. Isa pang yabang. Good morning po sa lahat. Baka sabihin niyo, hindi, gabi na nagtatrabaho yan. Pern, ikot mo. Kita niyo?
Eh, umaga na.
Umaga.
Bagong tulog. Ano yan?
Umaga, di ba? Tindi, no? Inumaga.
Umaga.
Na paano ba to, Tibbs?
Ano po, eh, nagbubuhat po kasi ako ng mga ano, galon-galon.
Ano yan, sa trabaho o sa pampersonal?
Opo. Trabaho po kasi.
Ano ba trabaho dati? Nagbuhat-buhat ka ng galon-galon. Ano?
Guard po.
Ha?
Guard po.
Gwardiya ka, tapos hirap ka tumayo.
Doon po nakuha po eh.
Na-check yan na to, Shi. Ginawa mo na to? Magang maga sa loob. Check mo.
Gagi. Lubo-lubo no.
Lubo-lubo, no?
Kaya mo yan.
Lifetime na daw to.
Opo, kaya mag-maintenance na po ako.
Isa-isahin na natin. Okay, team. Pabomba ako. Saan ka na galing?
Pure gold?
Sa Baguio po.
Then install. Ay.
Ang lawak naman ang binabantay mo, Baguio. Ay, ano yung idol?
Yes.
Sa Puregold ka na gano'n?
DSWD po.
DSWD?
Opo.
Oh, DSWD?
So, mahilig ka sa bata?
Opo.
Si John Paul din eh. Tawa-tawa ka na ah.
Na so,
Ha?
Ito sa akin.
Hindi ko alam kung muscle ata.
Hindi, bukol-bukol yan sa loob.
Bukol talaga siya.
Lubo-lubo yan.
Magupit ka rin din eh.
Ano, Paul?
Oo, pagupit ko.
Kahit na.
chemical ba ano kaya?
So, saan yung masakit mo? Ito, ito.
Eto po.
Hindi na nawawala yung sakit niya. Yung ngalay.
Hindi po. Opo.
Hmm.
Sarap sarap mag-aral.
Grabe naman to. Lifetime na daw to. Ha?
Oh, kadiri.
Ayan o. Mm, check mo. Masakit, masarap.
Kadiri. Masarap na po. Ala, kanina pa talaga.
Ulit ha, ulit. Diyan pala ka dito. Diinan mo siya. Idiin mo yung todo yung sa'yo. Puro katawa eh.
Ginagawa mo ata yung tawa ni Idol eh.
Pares kayong tibo eh. Mahilig kayo sa bata eh. Ha? Isip mo. Ano yan? Mabigat, masakit?
Uy, bumigay ka. oh.
Mabigat po.
Mabigat lang?
Opo.
Wala kahit konti?
May donut doon si kunin mo na yun.
Wala?
Wala na po.
Nantitrip lang. Ano to? Pi- Pinsan ko to. Sa totoo lang. Di ba pinsan kita?
Pwede ba ako yung donut?
Di ba? Kasabot kita, di ba?
Sabi na ito.
Ba't mahilig kayo umaamin?
Pwede ba makuha?
Di ba ko inabot mamaya pasalubong yan?
Ay, gago!
Uy, ano yan?
Sabi ko baka pwede mo kuha ang donut.
Uy! Uy!
Pasalubong na yan!
Pasalubong na! Uy!
Ano po?
Kasama sa video.
Gago ko.
Sira ulo to. Bert, Bert, pakita mo, Bert, pinag-aagaw nila, Bert. Pakita mo, pinag-aagaw nila.
Tignan tignan nyo.
ha? Pinag-aagaw, ano?
Hindi naman daw, oh. Hindi, oh.
Di ba ako?
Ano yan? Ano to? Ano to?
Dapat, Tibbs. Oy, please sa mga makakapanood dito, wag po kayong ma-overwhelm. Hindi ko din kasi tansya kung sino yung makukuha na mahirap pero naku, nadudukot ng first session. Kahit kasi makuha naman namin ng first session, binabackupan pa namin yan, gawa ng ano. Ang target dito, wala nang balikan, hindi lang basta mawala yung sakit. Ha? Mukhang makukuha to ng isang session. Lang to si Tibo. Kala mo no, ano lang yun, nang trip lang dito eh.
Ba't pa inaano na tayo kuhain?
God bless, Tibbs. God bless. God bless. Ah! Gusto ko lang po inform kayo. Wala pong pili dito sa gender sa grupo namin. Bakla, tomboy, butiki, baboy.
Madagi.
Welcome po kayo. Ha? So, hindi ko din alam kung paano nangyari. Basta madali siya eh. Pero t- tingnan mo ata. Tibbs, ano yung una ko sinabi, Tibbs? Nung chinecheck ko to?
Malala po.
Malala, di ba? Makukuha rin isang session?
Hindi po.
Hindi. Oh. Sinabi ko lang sa kanya. So yun, ah, tingnan niyo lang kung ano mamaya magiging epekto bago ko to ipasara. Ulitin ko lang sa lahat ng team ko, ay sa lahat ng video namin. No advance payment, ang checking in booking, libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. God bless po sa lahat. Congrats sa Mag 9 team! Sarado niya na!
Magaling ka ba, Bes?
Oo, gusto.
Alin, alin?
Nagdami daw po ano.
Ay, bumili ka? Di niyo ako binilihan?
Dala lang tayo ganito, oh.
Ay, bilang mo siya! Saglit lang naman yun eh.
Anong date mo?
Ito, dala, dala na lang tayo nito. oh.
Pero ang dami-dami ganyan dun. Dapa ka.
Monoblock. Uy, saan kayo papunta? Mag-outing mo niya ka monoblock.
Kailan magiinom sa bundok ko.
Ano mag-iinuman sa rooftop eh.
Saglit lang naman yun siya eh. Sa, yung in-order mo din sa akin eh.
Ah, bomba.
Isang araw lang.
Nag-inuman lang sa tapat ng bahay, eh.
Order mo na siya ngayon!
Oo na, ito na, ito na.
Ah, ayusin niyo na yun.
Yabang nito, takot-takot siya.
Tao madaling malunod.
Hindi naman ako sumisisid sa malalim eh.
Sarado talaga lahat. Okay, game.
You keep trying all on the regular.
Hindi ko talaga maintindihan kung paano namin ito naisara eh. Basta ganito na lang, sa bawat pupunta dito, huwag kayong manghingi sa amin ng pagaling, hingi kayo sa taas. So, paano? Pagpahingin mo natin siya. Hindi ko din alam kung paano nangyari. Sinabihan ko to na hindi makukuha ng isang session, saka sabi ko mahirap yung case niya. Kaya nga sabi sa ospital sa kanya, ano eh, lifetime na daw.
Oo.
Tips oh. Enjoy.
Ewan ko.
Wala.
Wala.
<laughs> Tips, tiyaya ka. Takpan mo yung ano mo. Yan.
Saan yung masakit mo? Ito, ito.
Eto po.
Pag tinataas mo siya dati, masakit pa.
Gagi, 1K
Oo,
Taas mo.
na siya. Doon na siya safe.
Sana?
Wala na.
<laughs> Pinsan ko yan. Kasabot ko talaga yan. So, pagpahingay muna namin, tas ipapakita na namin sa inyo kung makakalakad na ng normal o hindi. Okay. So, dahil hindi natin ito masyadong na-interview, off-cam na tanong namin siya. Nakakaikot ka ba ng mabilis? Hindi daw, masakit daw. Nakakabaho ka ba ng mabilis? Hindi rin daw. Testing. Tibbs, ikot ka papunta dito. Asa na masakit, Tibbs?
Wala po.
Oh, balik. Oh! <laughs> Eto, Tibbs. Plus, dagdag information pa. From Ilocos po tong taon to. Tapos matagal niya na daw gusto pumunta dito.
Layo.
Kaso, less bag. Bakit ba hindi?
Layo.
Malayo. May kamag-anak lang daw na nagbakasyon dun sa kanila from Manila. Sumabay lang daw siya pa uwi. Oh, hirap tumayo. Ano yan, for two years?
Opo, 2 years po.
Sige, Tibbs. Tagilid, harap ka doon. Upo. Tayo ka, Tibbs. Ano to, kasabwat?
Wala na po.
Yeah.
Ang galing.
Ay siya? Ay, Tibbs.
Thank you po.
Ah, makakapasok ka na dun sa ano.
Congrats. Congrats.
Pasok sa bahay.
So, Bosa.
Wait. Sabi ko kanina bago to simulan, kami yung magiging dahilan para makaku- makuha niya yung ano niya, dream job niya. Pagpahingayin muna natin, ha? Ano to? Yung papasokan niyang trabaho, isa sa mga prime job dito sa Pilipinas. Magiging mataas yung moral niya kapag napasok niya.
Graduation ka na yun.
Di ba, idol?
Meron sa service.
No? So, dyan muna kayo.
Thank you po.
Pagpahingay muna namin 10 minutes para dumaloy.
Seven sa birthday ni Ma'am.
Tapos saka natin palakarin.
Ayun sa kanya.
Pa- Game. At two years nag-suffer, <clears throat> ininfo, sinabihan daw sa ospital ng lifetime na daw yung sakit niya. Hindi ko din alam, unexplainable din kung paano namin napagaling kasi kaya naman siya pagalingin pero hindi talaga sa one shot. Kaso nakuha eh. Pero pababalikin namin para sa ah, iba pang checking ha. Pag ganyan, sa line-up na nila, ito yung pinakamalala eh. Hindi ko din alam kung paano nakuha. So result, eto. Tips, tara.
Pa.
Angas mo talaga, Fern. Ah, oo nga, iba nga yung lakad niya, Fern. Sa pula ha. Tapos balik sa akin. Yabang ha. Balik! Ayos.
Mm.
Iba na nga lakad niya, Fern.
Mm.
God bless, idol.
Mas okey na po. Thank you po.
Ano tawag sa sakit mo?
Po?
Ano tawag sa sakit mo?
Sciatica po.
Oh, sciatica for operation. Natsambahan ng one shot. Mangangasar lang ako ng isa pa. Hindi mo to kaya, larva. <laughs>
Ano ang pwede ko?
ha? Question, pwede na itong i-post?
Pwede po.
Pwede na daw, tara.